Ma'am, nababa niyo yung mga gamit, yung cellphone niyo naiwan sa likod.
Nakaupo yung anak ko po sa harapan ng kasama ng driver.
Mm.
Ngayon yung phone niya, nilagay niya sa may gitna ng paa niya. Nung pagbaba niya ng taxi, nakalimutan na niya kasi dumiretso sa may mga luggage namin sa likod.
Ginagawa ko rin yun. Ah, oo.
Nung binuhat na niya yung mga luggage namin papasok sa harapan ng check-in, sabi niya, kinapkap niya yung pantalon niya. Sabi niya, "Ma, my phone." Tumakbo siya papunta noon sa labas. Tapos yung taxi, humarurot na lang. Ganon.
Hmm.
Kaya nakiusap kami doon sa
April 11.
pag-check-in namin sa may hotel. Bumalik kami sa may bus station na doon kami nanggaling na hinintay kami ng taxi na yon para dalhin kami sa hotel.
Ah, sinubukan yung abangan dun yung taxi kung babalik siya dun.
Opo, inabangan namin, eh, pero walang nakakaalam. Tapos yung may number doon na hotline sa may bus dalhin station, tinawagan ko yun. Nasabi, tawagan mo to para humingi ka ng tulong. Ngayon dumating po sila mga 6:30 like that. Tinignan nila yung mga CCTV doon sa Dalen, hindi nakita. Tapos ngayon, nung bumalik kami doon sa hotel, may TV na magkabilaan doon sa may hukay-hukay, sabi nila.
Hmm.
Kaya inano namin yon, kaya niya namin nakuha.
So ito pong taxi, pinara nyo lang po to, hindi ito yung sa app, ano?
Nandun lang po na naghihintay sa may bus.
Okay. Sigurado naman yung anak ninyo na huling nakita niya yung cellphone niya dun sa taxi nung inilagay niya sa pagitan ng binti niya, ng paa.
Hawak niya kasi yun, madam, nung papasok kami.
Oo.
Tapos nung, oo, hawak niya.
Nung pagpasok sa taxi, hawak niya. Okay.
Kasanayan niya kasi ganyan ginagawa niya kahit doon sa amin.
Mm.
Palagi dito sa paa niya. Hindi nilalagay sa bulsa. Ganyan. Eh, nagkataon na Naalala niya yung mga luggage namin.
Okay.
Yung nakalimutan na niya na pinick up yung phone niya.
Saan po kayo galing, ma'am?
Sa Cyprus po.
Doon po kayo base.
Opo.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Magandang hapon, sir.
Yes, ma'am.
Sir, nandito po kayo kasi ngayon si Ma'am Teresa Luca. Naiwan daw po nung anak niya yung cellphone nilang iPhone 14 Pro Max. Mahalaga po kasi para may mga importanteng impormasyon dun kasi sila, ma'am eh.
Mga
April 11 po, 11 p.m. Ito pong taxi ninyo yata to na ang plate number ay AAN 1735. Meron po kayong taxi na ito ang plate number, sir?
Yes, ma'am. Pero ma'am, naibenta ko na po yan. Pandemic days 2021.
Pero sir, hindi nila tinanggal yung pangalan ninyo sa taxi.
Yes, ma'am. Kasi ma'am, yung mga panahon na yun, ma'am, panahon ni President Digong, bawal ma'am yung ano, bawal yung dropping institution ba yun? Bawal magpalit ng pangalan.
Hanggang ngayon nakaregister pa rin sa inyo tong taxi na to.
Siguro, ma'am, kasi yung pinagbenta ko niyan, ma'am, hindi na rin siya may-ari niyan eh.
Sino po ang nakabili nito, sir?
Yung bumili sa akin yan, kilala ko.
Okay po, ano pong pangalan?
Alam ko yung bahay. May-ari niyan, ma'am, na pinagbentahan ko, binenta na rin niya pala yan, ma'am.
Pero nakapangalan pa rin sa inyo. Nagnegosyo pa rin kayo ng taxi.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Meron ba, ma'am?
Ilan bang taxi ninyo? Ilang sasakyan na ba meron kayo?
Bali, tatlo yun. Tatlo sana ito, ma'am. Binenta ko nga, ma'am, yung isa, yung ano, 1731.
So may dalawa pa kayo.
Ah, 35. Opo.
Meron po ba kayong pruweba na naibenta nyo na ito?
Yes, ma'am. May deed of sale kami, ma'am.
Okay, ano pong pangalan nung pinagbentahan?
Nakalimutan ko na, ma'am, kasi matagal din, ma'am, eh. Pero nasa akin, ma'am, yung deed of sale.
Dapat kung binenta nyo yan, nai-register yung pag-transfer niyan. Kasi syempre, lahat ng liability nung sasakyan na yun, kayo pa rin ang kakargo nun.
Ma'am, hindi ko na, ma'am, alam doon, ma'am, sa nakabili, ma'am. Kasi yun din ang sabi ko sa kanya, lipat na. Eh, hindi naman niya siguro ginawa.
Kumbaga, prangkisa nyo po ang tumatakbo dun ngayon. So lahat ng kamalian nila, kayo ang sasagot nun. Ito yung ano eh, ito yung parati naming hearing din sa...
Eh, yun ang hindi ko, ma'am, masasagot. Yun ang hindi ko masasagot, ma'am. Pasensya na.
Ay, hindi, sir. Kung nasa negosyo kayo, hindi ayaw niyong mapahamak. Hindi nyo, ngayon, hindi nyo kilala kung sinong nagda-drive ng sasakyan. Pag may nasagasaan nun, kayo ang lagot nun. Kayo ang hahabulin. Wala kayong takas dahil sa inyo nakaregister. Eh, hiningi po namin sa LTFRB kung kaninong pangalan to, naka-owner, kanino naka-register na prangkisa. So, lahat po ng liability nito, sa inyo po.
Walang transfer, kaya di yata na i-transfer yun yung nakabili sa akin.
Eh sir, kung ako sa inyo, kailangan asikasuhin nyo na yung paglipat nito doon sa bumili.
Yes, ma'am. Pwede ko mapunta yun, ma'am. Pero, ma'am, siyempre,
Kayo, kailangan mailipat nyo doon sa pinagbentahan nyo. Ngayon, yung pinagbentahan nyo, problema niya na ibenta doon sa pinagbentahan niya.
yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kayo, as far as you're concerned, dapat wala ang goal nyo, matanggal yung pangalan nyo, mailipat nyo. At pag ginawa nyo po yun, papasamahan na rin po namin sila Ma'am Teresa Luca para mapunta dun sa sinabi niyong pinagbentahan nyo, para masabi niya rin kung saan niya rin ibinenta at nang matunto namin kung sino po nagmaneho nito noong April 11, 11 p.m.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kasi sir, andito po sila Ma'am Luca.
Okay, ma'am.
Importante po yung cellphone eh. Madali naman bumili at mapalitan yung cellphone.
Ah.
Kaya lang po kasi crucial sa kanila yung mga impormasyon na nandun sa loob ng cellphone.
Eh, nandun po kasi yung mga ticket namin pabalik. Yung post, yung code ng ano, ng entry namin, nandun lahat kaming mag-ina, yung ID ng anak ko.
Ma'am, gagawan po natin ng paraan, no, para po mahanap po natin yung phone kung mahanap po. Pero next time po, ma'am, sana po, lalo na pag mahahalaga pong mga gamit, lalo na po ang mga cellphone, ingatan po natin, tripling ingat po tayo. Opo.
Opo, salamat po.
Make sure po, lagi din naman po nagpapaalala, no, na check nyo muna yung mga gamit bago po tayo bumaba. So ito po yung sinakyan nila Ma'am Teresa Luca, AAN 1735. Kung kilala niyo po, sino po yung driver nung araw po na bumiyahe siya nung April 11 ng alas 11 po ng gabi, Santa Mesa, Manila. Ipagbigay alam niyo po sa amin, pwede po kayong pumunta dito sa aming tanggapan. Kung meron kayong knowledge dun sa phone ni ma'am, ipagbigay alam niyo po sa aming tanggapan para matulungan po natin si Ma'am Teresa.
Nananawagan po ako sa driver nung hinatid kami sa Santa Mesa Hotel. Pakibalik lang po yung phone namin kung nakita mo doon sa sasakyan mo. Dahil yun lang ang way namin para makabalik ng Cyprus.
Patutulungan po namin kayo, ma'am. Yung dun po sa ticket po. Opo.
Salamat po.
Ma'am, salamat po at magandang hapon po.
Salamat po.